Kumusta po kayo, mga kagabay? Pagod na ba kayong pabalik-balik sa banyo tuwing gabi? Kung madalas po ninyong nararanasan ang paulit-ulit na pag-ihi sa gabi, hindi po kayo nag-iisa. Ang nocturia o ang madalas na pag-ihi sa gabi ay isang karaniwang problema na nakakasira sa tulog at nakakaapekto sa ating pangkalahatang kalidad ng buhay. Minsan, kahit isang beses lang tayong magising para umihi, ramdam na natin ang pagod at inis kinabukasan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga simple at epektibong paraan para pamahalaan at tuluyang mapigilan ito? Sa video na ito, ating tuklasin ang walong pinakamahalaga na anang paraan para mapigilan ang madalas na pag-ihi sa gabi, para sa wakas ay makamit ninyo ang mahimbing at tuloy-tuloy na tulog na nararapat para sa inyo. Tara na po at simulan natin ang pag-aaral. Dahil ang unang tip po natin ay maaaring magpabago ng inyong mga gabi magpakailanman. Number one tip. Magkaroon ng maayos na bedtime routine. Ang pinakamahalagang paraan para mapigilan ang madalas na pag-ihi sa gabi ay ang magkaroon ng nakasanayan at nakakapagtakalmang gawain bago matulog. Ang internal clock ng inyong katawan o tinatawag na circadian rhythm ay malaki ang papel sa pag-ayos ng iba't ibang funksyon ng katawan, kasama na ang pag-ihi. Kapag pareho ang oras ng inyong pagtulog at paggising araw-araw, natutulungan ninyo ang inyong katawan na masanay sa isang natural na ritmo. Ito ay nagdudulot ng mas mahusay na tulog at nagpapababa ng mga istorbo, kasama na ang pangangailangan umihi sa gabi. Ang maayos na bedtime routine ay nagbibigay din ng senyales sa inyong katawan na oras na para mag-relax at maghanda sa pagtulog. Nakakabawas din ito sa stress at kaba na maaaring magpalala ng pag-ihi sa gabi. Maaaring kasama sa inyong routine ang mga aktibidad tulad ng pagbabasa ng libro, pagligo ng maligamgam na tubig, pag-practice ng deep breathing exercises, o pag-meditate. Iwasan ang mga aktibidad na nakakapagpagising tulad ng paggamit ng cellphone o tablet, panonood ng T V o paggawa ng trabaho bago matulog, dahil nakakasira ang mga ito sa inyong pagtulog. Bukod pa rito, ang pagbawas ng pag-inom ng likido at pag-iwas sa mga inuming tulad ng kape at alak sa gabi ay dapat ding maging bahagi ng inyong routine. Sa paggawa ng isang kalmado at consistent na kapaligiran bago matulog, masasanay ninyo ang inyong katawan na makatulog ng tuloy-tuloy nang walang istorbo ng madalas na pagpunta sa banyo. Number two tips, manatiling aktibo sa araw. Malaki ang papel ng pagiging aktibo sa ating pangkalahatang kalusugan at malaki ang tulong nito sa pagkontrol ng nocturia.
Ang regular na ehersisyo ay nakakatulong na mabawasan ang pagdami ng likido sa inyong katawan. Ito ay nagpapababa ng dami ng likido na kailangang iproseso ng inyong bato, kidney, sa gabi. Kapag aktibo kayo, mas maayos ang sirkulasyon ng likido sa inyong katawan na pumipigil sa pag-ipon nito sa inyong mga binti at paa, na karaniwang sanhi ng pag-ihi sa gabi. Bukod pa rito, ang ehersisyo ay nakakapagpabuti ng funksyon ng inyong pantog sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga kalamnan na sumusuporta sa inyong pantog. Ito ay nakakatulong sa inyo na mas makontrol ang pagnanais na umihi. Subukan po ninyong mag-ehersisyo ng kahit tatlong minuto ng katamtamang aktibidad halos araw-araw. Maaari itong maging anumang bagay mula sa mabilis na paglalakad, paglangoy o pagbibisikleta, hanggang sa mas matinding aktibidad tulad ng jogging o strength training. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na timbang. Mahalaga ito dahil ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng dagdag na presyon sa inyong pantog na humahantong sa mas madalas na pag-ihi. Number three tips. Pamahalaan ang inyong mga gamot. Ang ilang gamot ay maaaring magkaroon ng side effects na nagpapataas ng produksyon ng ihi, na nagdudulot ng mas madalas na pag-ihi sa gabi. Ang mga diuretics, na kilala rin bilang water pills o pampaihi, ay karaniwang inirereseta para sa mga kondisyon tulad ng high blood pressure at heart failure. Ang mga ito ay nakakatulong sa inyong katawan na tanggalin ang sobrang sodium at tubig. Bagamat mahalaga ang mga gamot na ito para sa inyong kalusugan, ang pag-inom nito ng malapit sa oras ng pagtulog ay maaaring magdulot ng nocturia. Kung sa tingin po ninyo ay ang inyong mga gamot ang dahilan ng inyong pag-ihi sa gabi, mahalagang makipag-usap sa inyong doktor. Maaari nilang ayusin ang inyong dosage o imungkahi na inumin ang inyong gamot ng mas maaga sa araw para mabawasan ang epekto nito sa inyong tulog. Bukod pa rito, ang ilang gamot para sa iba pang kondisyon tulad ng ilang antidepressants o gamot sa blood pressure ay maaari ding magkaroon ng epekto na nakakapagpadami ng ihi o nakakapag-relax ng mga kalamnan ng pantog. Laging kumonsulta sa inyong doktor bago gumawa ng anumang pagbabago sa inyong gamot dahil sila ang makapagbibigay ng tamang gabay. Number four tips. Sanayin ang inyong pantog. Bladder training. Ang bladder training ay isang teknik na kinabibilangan ng unti-unting pagdagdag ng oras sa pagitan ng inyong pagpunta sa banyo sa araw. Ang layunin ay sanayin ang inyong pantog na humawak ng mas maraming ihi, sa gayon ay mabawasan ang dalas ng pag-ihi, kasama na sa gabi.
Para simulan ang bladder training, maaari ninyong subukang ipagpaliban ang inyong pagpunta sa banyo ng ten to fifteen minuto kapag naramdaman ninyo ang pagnanais na umihi. Habang nagiging mas komportable kayo, unti-unting dagdagan ang oras sa pagitan ng mga pagpunta sa banyo. Sa paglipas ng panahon, masasanay ang inyong pantog na humawak ng mas maraming ihi at mapapansin ninyong mas kakaunti ang kailangan ninyong umihi. Ang teknik na ito ay nangangailangan ng pasensya at pagiging consistent. Ngunit ito ay napaka-epektibo sa pamamahala ng nocturia. Magandang ideya rin na pagsamahin ang bladder training sa iba pang estratehiya tulad ng double voiding. Bago matulog para mas maging epektibo. Number five tips. Ayusin ang inyong diet. Malaki ang papel ng inyong kinakain sa kalusugan ng pantog at may ilang pagkain na maaaring makairita sa inyong pantog na nagdudulot ng mas madalas na pag-ihi. Lalo na sa gabi, ang maanghang na pagkain, halimbawa, ay naglalaman ng sangkap na maaaring makairita sa lining ng pantog at magpataas ng pagnanais na umihi. Katulad nito, ang maasim na pagkain tulad ng citrus fruits at kamatis ay maaari ding magdulot ng iritasyon sa pantog. Bukod pa rito, ang mga artificial sweeteners na matatagpuan sa diet sodas, sugar-free products, at maging sa ilang gamot ay maaaring makairita sa pantog ng ilang tao. Kung madalas po kayong nakakaranas ng nocturia, sulit na tingnan ng mas malapitan ang inyong kinakain at iniinom, lalo na sa gabi. Subukang magtago ng food diary para masubaybayan ang inyong kinakain at tingnan kung may napapansin kayong koneksyon sa pagitan ng ilang pagkain at ng inyong pag-ihi sa gabi. Sa pagtukoy at pag-iwas sa mga pagkain na nakakairita sa pantog, makakatulong kayo para mabawasan ang dalas ng pag-ihi sa gabi na magdudulot ng mas mahimbing na tulog. Number six tips, i-practice ang double voiding. Ang double voiding ay isang teknik na kinabibilangan ng ganap na pag-ihi bago kayo matulog. Ang ideya ay umihi muna, maghintay ng ilang minuto at pagkatapos ay subukang umihi ulit para masiguro na ang inyong pantog ay ganap na walang laman. Ito ay lalong nakakatulong sa mga taong pakiramdam nila ay hindi pa sila ganap na nakaihi. Kadalasan, may natitira pa ring ihi sa pantog na maaaring magdulot ng paggising ninyo sa gabi na may pagnanais na umihi ulit. Sa pamamagitan ng paglalaan ng sandali para mag-relax at subukang muli, masisiguro ninyong talagang walang laman ang inyong pantog na magpapababa ng posibilidad na maistorbo kayo ng pangangailangan umihi sa gabi. Ang teknik na ito ay partikular na epektibo kapag sinamahan ng iba pang estratehiya tulad ng paglimita sa pag-inom ng likido at pagtaas ng inyong mga paa. Number seven tips. Itaas ang inyong mga paa sa gabi. Ang pagdami ng likido sa inyong mga binti at paa sa araw ay maaaring magdulot ng nocturia, lalo na kung matagal kayong nakaupo o nakatayo.
Dahil sa gravity, naiipon ang likido sa inyong mga binti at kapag humiga kayo sa gabi, ang likido na ito ay bumabalik sa inyong bloodstream na ipinoproseso naman ng inyong bato, kidney, bilang ihi. Ang pagtaas ng inyong mga paa ng isa o dalawang oras sa gabi ay makakatulong para maiwasan ito. Para gawin ito, humiga lang po kayo sa sofa o kama at itaas ang inyong mga paa sa unan o ipatong sa pader para mas mataas ito kaysa sa inyong puso. Hinihikayat nito ang likido na bumalik sa inyong bloodstream at maproseso ng inyong bato bago pa kayo matulog. Ang paggawa nito bilang regular na bahagi ng inyong evening routine ay malaki ang maitutulong para mabawasan ang pangangailangan umihi sa gabi. Number eight tips. Limitahan ang pag-inom ng likido bago matulog. Isa sa pinakasimple at pinaka-epektibong paraan para mabawasan ang nocturia ay ang paglimita sa pag-inom ng likido ilang oras bago matulog. Sa isip-isip po, dapat simulan ninyo ng bawasan ang pag-inom ng tubig o anumang inumin mga dalawa hanggang tatlong oras bago ang inyong oras ng pagtulog. Nagbibigay ito ng sapat na oras sa inyong katawan para iproseso ang likido at mabawasan ang dami ng ihi na kailangang hawakan ng inyong pantog habang kayo'y natutulog. Hindi lang po sa dami ng likido, kundi pati na rin sa kung ano ang inyong iniinom. Mag-ingat po kayo lalo na sa mga inuming tulad ng kape, tsaa at alak dahil ang mga ito ay kilalang diuretics o pampaihi. Kahit na ang isang mainit na tasa ng tsaa o isang nightcap ay tila nakakapag-relax, ang mga ito mismo ang maaaring nagiging sanhi ng inyong madalas na pagbangon sa gabi. Sa halip, subukang inumin ang karamihan ng inyong pang-araw-araw na tubig sa mas maagang bahagi ng araw at dahan-dahanin ang pag-inom ng tubig habang papalubog ang gabi. At iyan po ang walong epektibong paraan para mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Sa paggamit ng mga tips na ito, makakagawa po kayo ng makabuluhang hakbang tungo sa pagkakaroon ng tuloy-tuloy at mahimbing na tulog na nararapat para sa inyo. Tandaan po, ang pagiging consistent ang susi. Ang maliliit na pagbabago araw-araw ay makakapagdulot ng malaking pagpapabuti sa inyong pangkalahatang kagalingan. Kung nakatulong po ang video na ito, paki-like po at i-share sa iba pa na maaaring makinabang. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Gabay Kay Senior Pinoy para sa mas marami pang tips sa mas malusog at mas masayang buhay. Salamat po sa panonood at hanggang sa susunod na video.